Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas 7 ng umaga.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Binabantayang low pressure area sa loob ng Pilipinas, nananatili pa ring medium o may katamtamang tsansa na maging isang ganap na bagyo ayon yan sa PAGASA.
Ang China naman umapela ng dialogo kaugnay sa West Philippine Sea.
Senate Minority Bloc tuloy-tuloy ang pagbabantay laban huyan sa resolusyong naglalayong ibasura ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte.
EDSA rehabilitation, mananatiling suspendido hanggat wala raw maayos sa rerouting plan ayon huyan sa Pangulo.
Samantala, suporta kay Speaker Martin Romualdez, hindi raw sapilitan ayon sa tagapagsalita ng Kamara.
At ito hong MSRP sa imported na bigas, ibababa raw sa 43 kilos pagdating ng Hulyo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Lunes mga kabrigada, June 9, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita sa umaga.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, nitong weekend, nagbigay ho ng perwisyo ang baha na dulot ng malalakas na buhos ng ulan sa ilang lugar sa Metro Manila at sa Bulacan. Ngayong araw, hindi pa rin nagbabago ang pagtataya ng PAGASA sa sitwasyon ng binabantayang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ayon sa PAGASA, nananatili pa rin katamtaman ang tsansa ng LPA na maging isang ganap na bagyo. Sa kasalukuyan, huling namataan ng LPA sa layong 275 kilometers northwest ng Baler, Aurora o 215 kilometers west-northwest ng Bacnotan, La Union. Ito ho ang magdadala ng maulang panahon sa Ilocos Region, Abra at sa Benguet. Habagat naman ang magdadala ng maulap na kalangitan at mga minsanang pagbuhos ng ulan sa Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro, Palawan at Antique na posibleng magdulot ng pagbaha o pagguho ng lupa sa mabababang mga lugar.
Brigada
Samantala, kabrigada, nakapagtala naman ho ng water elevation o pagtaas sa level ng tubig ang PAGASA Hydrometeorology Division sa ilang damhuyan sa Luzon. Yan nga ho, kabrigada, ay dulot ng malalakas na buhos ng ulan na dala ng LPA at ng hanging habagat. Kabilang nga ho sa mga tumaas ang level ng tubig ay sa Angat Dam, Ipo, La Mesa, Ambuklao, Binga at maging sa San Roque. Ayon sa PAGASA, may posibilidad pa na tumaas ang water level sa mga nasabing dam sakaling magtuloy-tuloy ang mga pag-ulan.
Brigada Balita Nationwide.
Kalat-kulat na pag-ulan naman ang mararanasan sa Metro Manila, Bicol Region at the rest of Visayas, Central Luzon, Mimaropa at nalalabing bahagi ho ng Calabarzon dulot pa rin ng habagat. Minsan ang pag-ulan naman ang dulot ng localized thunderstorms sa nalalabing bahagi po ng Luzon na posible ding magdulot ng pagbaha dahil huyan sa malalakas na buhos ng ulan. Samantala, pulo-pulong pag-ulan naman ang dala ng habagat sa buong kapuluan ng Mindanao. Sa kasalukuyan mga kabrigada, patuloy pa ring nakamonitor ang PAGASA sa dalawang weather systems, gayon din ang iba't ibang ahensya ng gobyerno upang bantayan ang sitwasyon ng mga apektadong lugar at tumugon sa mga apektadong residente.
Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay niyan, kabrigada, umabot po sa 2,191 na individual ang naitala ng DSWD na apektado po ng LPA at habagat. Ayon po sa ahensya, ang apektadong individual ay mula po sa Central Luzon at Zamboanga Peninsula. Patuloy naman ang pagbibigay ng tulong, mga kabrigada, ng mga residente na nakasilong sa mga evacuation center at ang ilan ay pansamantalang nasa kanilang mga kaanak. Samantala, siniguro naman ng OCD na patuloy ang kanilang pagbabantay sa mga lugar na apektado ng dalawang weather systems.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa ibang balita na tayo mga kabrigada, sa kabila po ng sunod-sunod na panggigipit ng China sa Pilipinas at ilegal na aktibidad nito sa katubigang sakop ng bansa, nananawagan naman ang China ng isang dialogo sa Pilipinas. Umaapila si Chinese Ambassador Huang Xilian na talakay ng dalawang bansa ang usapin sa West Philippine Sea. Ayon sa opisyal, ang Pilipinas at China ay dalawang magkaratig na bansa na hindi maaaring paghiwalayin. Dahil dito, umaasa ang China na mas marami pa umanong Pilipino ang makikiisa upang maayos ang relasyon ng dalawang mga bansa. Samantala, tinabla naman ni Defense Secretary Gilberto Teodoro ang pahayag ng China at kinuwestiyon ang katapatan ng mga ito sa mga dialogo dahil sa tensyon na binigay ng mga ito sa pinag-aagawang mga teritoryo.
Brigada Balita.
Samantala, mga kabrigada, meron hong isang Chinese fishing vessel ang sumadsad daw malapit sa Pag-asa Island. Brigada Cath Austria, ibrigada mo!
Brigada
Isang barkong pangisda ng China ang sumadsad sa silangang bahagi ng Pag-asa Island nitong Sabado ng hapon. Bandang alas 3 ng hapon nang mamataan ng mga mangingisdang Pinoy ang barko na kahawig ng Chinese Maritime Militia. Sa social media post ng mangingisdang si Larry Hugo sa Pag-asa, ikinabahala niya na baka itulad ng China sa BRP Sierra Madre ang pagsadsad ng kanilang barko. Gayunpaman, agad na pinawi ng Armed Forces of the Philippines ang pangamba ng mga mangingisda. Ayon kay Captain Elaine Collado, ang Public Affairs Office Chief ng Western Naval Command, posibleng tinangay lamang ng masamang panahon sa lugar ang naturang Chinese vessel. Sa pagtugon ng Philippine Coast Guard at pakikipag-ugnayan ng AFP, kusa rin umanong lumisan ng barko makalipas ang halos 2 oras. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Samantala mga kabrigada, ang Senate Minority Bloc naman, tuloy-tuloy daw ang pagbabantay laban sa resolusyong naglalayong ibasura ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Tiniyak ni Senate Minority Leader Koko Pimentel na babantayan nila ng maigi ang posibleng paghahain sa plenaryo ng resolusyon de facto dismissal sa impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Maaalala, kumalat nitong nakaraang linggo ang tungkol sa resolusyong ito na inamin naman ni Senador Ronald Bato de la Rosa na galing mismo sa kanyang opisina. Pero giit niya, maliban sa kanyang resolusyon ay marami pa siyang kilala na nagsulat din ng kanyang sariling drafts para ipatigil ang paglilitis laban sa Vice Presidente. Kaugnay nga nito, sinabi ni Pimentel na magdodoble kayod sila ng kanyang kasamahan sa minority bloc na si Senadora Risa Hontiveros sa pagkumbinsi sa mga ito na suportahan ang kanyang punto de vista. Anya, gagawin nila ang lahat para maipaintindi sa mga ito na hindi maaaring maghain ng resolusyon de facto dismissal at maaaring tumawid sa susunod na Kongreso ang impeachment proceedings. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ilan pang mga unibersidad sa bansa nakiisa sa pagsusulong na agad daw na simulan na ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Isa-isa nang sumasama ang ilang mga institusyon sa panawagang agad nang simulan ang impeachment trial kay Vice President Sara Duterte. Nitong weekend, naglabas ng statement ang ilang mga universities na umaapelang aksyonan na ang paglilitis sa pangalawang pangulo. Sa isang joint statement, sinabi ng Ateneo na ipinagdarasal nila na ang Senado ay tutugon sa kanilang moral at constitutional duty bilang mga tunay na tagapaglingkod ng publiko. Maliban dyan, nanindigan din ang Lasallian family sa kanilang statement na sama-sama nilang isinisigaw ang kanilang pagkondena sa anumang hakbang na mambabaliwala sa constitutional process para sa impeachment trial ni VP Sara. Sinabi rin nito na ang naturang paglilitis ay hindi lang basta constitutional exercise, kundi sagradong mekanismo na nakatatak sa konstitusyon upang matiyak na ang matataas na opisyal ng bansa ay sasagot sa taong bayan. Para naman sa Adamson University, hindi raw ito ang panahon para sa neutrality o passive observation. Dapat na umanong gawin ang tama, imbis na gawin ang bagay na mas madali lang para sa mga senador, lalo pat nag-procrastinate na ito ng mahabang panahon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang EDSA rehabilitation naman mananatiling suspendido hanggat walang maayos na rerouting plan ayon sa Pangulo. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada.
Mananatiling suspendido ang EDSA Rehabilitation Project matapos ipag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na huwag muna itong ituloy hanggat walang malinaw at epektibong rerouting plan na magpapagaan sa daloy ng trapiko at hindi magdudulot ng matinding abala sa mga motorista at pasahero. Sa lingguhang vlog ng Pangulo, binigyang diin nito ang pangangailangan masuri muna ang mga alternatibong ruta at kahandaan ng mga lokal na pamahalaan bago muling ituloy ang proyekto. Masyado rin daw matagal ang 2 taong rehab period para maging pabigat sa mga biyahero at motorista. Maalalang noong June 1, pansamantalang sinuspende ng presidente ang pagsisimula ng proyekto bilang tugon sa inaasahang matinding epekto nito sa trapiko, lalo na sa Metro Manila. Pinag-aaralan din ngayon ng gobyerno ang paggamit ng mas makabagong teknolohiya na maaaring magpabilis sa konstruksyon at magpababa ng antas ng abala sa publiko. Layo ng hakbang na ito na makahanap ng mas maayos at mas epektibong paraan ng pagsasagawa ng rehab ng EDSA nang hindi gaanong naaapektuhan ang araw-araw na biyahe ng mga commuters.
Ang sabi ko nga ay masyadong matagal naman yung 2 taon para maabala ang mga kababayan natin. At hanggat wala akong nakikitang solid na mga rerouting plans at masiguro na handang-handa na mga LGU, wag muna natin gawin. Ayusin muna natin ang plano.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Balita.
Ito naman hong MSRP sa imported na bigas, ibababa pa raw sa 43 pesos per kilo sa Hulyo. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Mula 45 pesos kada kilo, ibababa pa ng Department of Agriculture sa 43 pesos kada kilo ang maximum suggested retail price ng imported rice simula sa July 1. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel, ang hakbang na ito ay tugon sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pagaanin ang pasanin ng mga mamimiling Pilipino kasunod ng pagbaba ng presyo ng bigas sa pandaigdigang merkado. Una nang ipinababa ng Pangulo ang rice tariff mula 35% sa 15% dahilan ng sunod-sunod na pagbaba ng MSRP mula 58 pesos noong Enero hanggang 45 pesos nitong Marso. Inaasahan ding bababa ang presyo ng bigas sa ilalim ng Rice for All program habang nagpapatuloy ang pilot implementation ng 20 pesos na kada kilo ng bigas para sa 14 na milyong low income at minimum wage earners hanggang Disyembre. Tiniyak naman ni Secretary Laurel ang katatagan ng programa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang suporta kay Speaker Martin Romualdez, hindi raw yan sapilitan ayon sa tagapagsalita ng Kamara. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Naninindigan ang liderato ng Kamara na ang pagsuporta ay kusang loob at hindi pinipilit. Ito ang paglilinaw ni House of Representatives spokesperson Attorney Princess Abante sa gitna ng isyu ng pagsibak kay Cebu Representative Duke Frasco bilang miyembro ng National Unity Party dulot ng hindi pagsuporta kay Speaker Martin Romualdez. Ayon kay Abante, malinaw ang prinsipyo sa Kamara na iginagalang ng liderato ang kusang loob na desisyon ng bawat kinatawan. Nananatili rin anyang buo ang pagkakaisa ng mga kongresista. Iginiit din ni Abante na sa Central Visayas, matibay ang ipinakitang pagkakaisa ng mga mambabatas kung saan kamakailan lamang ay nagtipon ang ilang mga miyembro kasama si Romualdez. Kabilang sa mga dumalo sa pulong na tumalakay sa mga pangunahing panukalang batas at programang pangkaunlaran sa rehiyon sina Cebu Representative Lollipop Ouano Dizon, Representatives Eduardo Rama Jr., Rhea May Gullas, Edsel Galios, Bohol Representative Alexie Tutor at Siquijor Representative Zaldy Villa. Binigyang diin pa ng tagapagsalita ng Kamara na sa panahon ngayon na maraming Pilipino ang dumaranas ng kahirapan, mas mahalaga ang pagkakaisa sa lehislatura upang maipasa ang mga batas na may direktang epekto sa kabuhayan ng bawat pamilya mula sa murang pagkain, libreng gamutan, trabaho at suporta sa maliliit na negosyo. Dagdag pa ni Abante, mas pipiliin ni Romualdez na manindigan sa katahimikan, ngunit epektibong paglilingkod. Hindi umano mahalaga kung sino ang hindi pumirma, kundi kung sino ang patuloy na nagseserbisyo.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, personal na nagtungo si Senador Bong Go sa Quiapo, Maynila upang personal na kumustahin at tulungan ang mga pamilyang nawala ng tirahan dahil ho sa sunog doon. Nagpaabot ng tulong ang senador sa nasa 518 na mga pamilya, katuwang ang lokal na pamahalaan at ang kanyang malasakit team. Nagbigay din ang senador ng relief items at cash assistance para ho sa mga nabiktima ng sunog. Sa huli, sinabi ni Go na patuloy niya isusulong ang Republic Act No. 11589 o yung BFP Modernization Act of 2021 na layuning palakasin ang kakayahan ng Bureau of Fire Protection upang mas maprotektahan pa ang buhay at ari-arian ng mga Pilipino.
Brigada Balita Nationwide.
Isang linggo bago ho ang pasukan, sinabi ho ng DepEd na inaasahan ho nila ang humigit kumulang sa 27 million na learners. Para nga ho yan sa school year 2025 to 2026. Yan ho kabrigada yung bilang na mag-enroll mula preschool hanggang senior high school. Dahil ho dyan, tiniyak ng ahensya na patuloy ho nilang tinutugunan ang nasa 165,000 na kulang na classroom sa buong bansa dahil sa pagdami ng mga mag-aaral. Samantala, ngayong araw nga ho kabrigada ay magsisimula na ang Brigada Eskwela na tatagal hanggang June 13 na magbibigay daan upang makumpuni at maayos at malinis ang mga silid aralan.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Para naman sa ating health news kabrigada, para ho malabanan yung ubo, sipon at trangkaso ngayon tag-ulan, eh siguraduhin pong malakas ang resistensya ng ating mga anak. Para ho sa mga teenagers, mga kabrigada, ha, makukuha ho ninyo yan sa pamamagitan ng pagkain ng masustansya at pagkakaroon ng sapat na pahinga, mga kabrigada. Isa ho yan paalala mula ho yan sa Standout ES4 Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Foreign Exchange. Foreign Exchange.
Mga kabrigada, para sa ating foreign exchange rate update ngayong umaga po ng Lunes, sa palitan ng piso kontra US dollar, 55.90. Australian dollar 36.29, Canadian dollar 40.83, Singaporean dollar 43.34. Sa euro, mga kabrigada, 63.72. British pound 75.49. Swiss franc 67.81. At sa Japanese yen sa 38 centavos.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula rito sa Brigada News FM Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.